Hello po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, THE MG'S BLOG. Hello! So ito, dugtong natin. Yun nga, yung sa AAT, pag-usapan natin kaunti si JDL. Yun, binawi na naman niya. May nakapost na naman. O, mayroong nag-share doon sa TikTok na kaya nga daw siya nagagalit silang dalawa ni Tito Sen dahil marami daw naglalabas o pinakalat daw sa social media na sila ay bankrupt na. Bankrupt na daw sila. Pero hindi daw yung totoong bankrupt na sila, sinasabi niya. Ang tinutukoy daw niya na galit sila ay yung mga nagpapakalat sa social media na sila ay bankrupt na. Ang sabi niya, luluhod daw siya kung aabot daw yung mga tao na yun na 15 years na magbabalita. Meaning, kung halimbawa, yung mga lalo na yung mga nagpapakalat noon na, yung mga baguhan na kung sino talaga yung nag-uumpisa noon na mga vlogger na ako naman nagbalita din sa inyo dahil nababasa ko din. Pero yun, kung sinong puno talaga noon na nagbabalita, yun ang tinutukoy niya na kung sino daw talaga. Kung halimbawa daw 15 years na daw yun nagbabalita, 15 years na nagbalita na bankrupt na sila, luluhod daw siya. Yan ang sinasabi niya. Hindi daw niya sinasabi na luluhod siya doon sa Showtime. Kasi yung iba daw, ang pagkakaintindi, luluhod siya sa Showtime. Eh, yung Showtime nga daw ay 15 years na daw eh. <laughs> Hindi nagkakaintindihan. 15 years na daw yung Showtime at hindi daw siya nagpaparinig sa Showtime. Yan ang sabi niya, no? Hindi daw sila bankrupt at saka hindi daw sila nakipagkumpetensya at hindi sila galit sa Showtime. Oh, yan ang sabi niya. Kaya pinapaliwanag lang daw niya. Maniwala ba kayo mga palangga? Eh, nasa kanila na po. At mayroon naman din silang ginagaya na nakita ko na nagiging vice ata siya at namimiss niya si Ayon. Di ba? Mayroon, sino nanonood? Ako hindi ako nanonood, nakita ko lang sa social media kasi may sinishare. Kasi nga pag scroll mo eh, makikita mo may nagsishare doon eh, may lumabas din. Eh, siyempre nakita ko yung picture, natawa na nga lang ako eh. Pero hindi ko naman inano yung video. Basta nakita ko lang na ayan, namimiss daw niya at nilagyan nila na miss daw niya si Ayon o nag-ano siya parang Nag-wig siya doon, parang siya atang babae, tapos andun din si Wally, kung anong segments yun. No? Kung sino po, isi-share nyo na lang at i-comments nyo na lang kung anong segments yun. Pero hindi ko po pinanood yun at nakita ko nga lang sa social media. Ayan, mga palangga, hindi daw sila bankrupt, sabi niya. So, at hindi naman niya sinasabi na mababa ang ratings nila. Hindi nila yun aaminin kasi nga pang lima daw sila sa buong mundo, panglima daw sila, pero mo daw, no, pinagmamalaki talaga nila. Panglima nga daw sila sa pinakamatagal na tanghaliang show. Ang Eat Bulaga daw ay panglima sa buong mundo. Ah, di nga naman. Di ba? Very proud talaga sila. Oh, kaya nga hindi daw sila magpapatalo. Oh, yun. At saka, yung mga ano naman po, yung ito kung sino na naman ang nakakita ng video na ito. Mayroon ako kasing nakita, pero hindi ko inano yung pinanood yung video na yon. Siyempre, yung nakita ko lang, in-stop ko kaagad. Tapos, kasi alam ko naman yun na edited lang. Tiningnan ko na at binasa ko na yung comments. Ang comments kasi, basahin nyo talaga kung bagong video ba yon o hindi bago na video. Ay nako, ayan, may nag-comments yung kung sino pong nakakita noon na parang tumakbo po, parang hagdanan or basta umakyat o tumakbo yun si Kathryn, tapos hinabol siya, ni pangalan nito ni Alden. So, tiningnan, binasa ko yung comments kung katotohanan ba ito or edited ba ito. KathNiel siya. Siya daw ay KathNiel. At alam niya yung videos na yun. O, see? Ay, <laughs> sorry. Mayroong naglipad-lipad na ano. At sabi niya, nako, matagal na daw yung videos na yun. Bata pa si Kathryn. O, you see? So, peke daw yun. Fake, edited lang yun. Kung sino naman ang nakakanood, lalo na mga AlDub Nation na naniniwala na may Kath, ano ba? Anong tambalan nila? Kath din ba yan? Wala po. Ano lang yan. Work lang yan. Palabas lang nila yon. Wala pong katotohanan yung videos na yon. Edited lang. Lahat ng mga kaharutan or kalambingan na videos, wala po. Dahil yun na nga, yung nag-comments ay old videos na daw yun. Ini-edit lang na nagiging Alden lang. At napakabata pa ni Kathryn. Kaya wag nyo nang paniwalaan. O, at sabi nga, matutuloy daw, you see, matutuloy daw, nakabasa na naman ako na magiging Hello Love Goodbye 2. Parang niluluto na. Ah, niluluto na daw. So, ngayon, parang pinag-usapan na nila, baka na naman sa ibang bansa isushoot nila. So, kung ngayon, at nasabi pa nga, baka daw maisali pa sa MMFF nitong year na to. Oh. So, meaning, baka madaliin nila. Hindi nga rin natin alam kasi mayroong sinasabi nga, mayroon pa si Alden na ano, itong palabas niya sa TV, tapos mag-international movie pa siya. So, alin doon ang mauuna? 'Di ba? Alin doon ang mauuna? So, pinapalakat na naman nila yung kanilang love team ni Kathryn. Tapos, yung, 'di ba, yung siniship noon na si Sanya at Alden ay magsasama sila sa ano na yon, itong teleserye. So ano na naman, saan na naman kaya, no? Nagkakahilo-hilo na ang mga fans kung saan sila. Eh, kasi di ba siniship din sila ni Sanya at saka ni Alden na niligawan ni Alden, na naging sila ni Alden, pero nagsalita si Sanya mismo na walang namamagitan sa kanila, hindi nanligaw si Alden. Eh, paano na naman ito? Ay, kaya Kathryn na naman, paano na naman? Nagkakahilo-hilo na, nagkagulo-gulo na ang mga fans. Pero tandaan natin, puro lang yan showbiz. Walang katotohanan. Kaya nga, chill lang tayo, mga AlDub Nation. Nasa atin po kung panoorin natin at kung mauuto tayo. Huwag tayong magpapauto kung ano naman ang mga ginagawa nilang kalokohan. Thank you very much sa mga sumubaybay sa aking channel at or vlog. Bye!